Dito naman, banda, ay talagang wala nang makukuhang mga pinya. Mga malapit na sa dulo eh. Talagang pinutol na't ano na. Hindi na mapapakinabangan, mga ganyan na siya, natuyot-tuyot na. Mga hindi siguro napatabaan dati. Gandun po, oh. Ayan. Malinis na siya. Ito na po. Ito po yung matatayog na puno na niyog na gusto ng kapatid kong si Mel na ipaputol na. At parang hindi naman na masyado namumunga din. Gagawin na lang lumber, tapos papalitan. Ito yung mga lugar na walang masyadong puno ng niyog, oh. Walang tanim masyado, wala. Ito. Yan. Ito yung pagitan ng pinsan kong nabiling lupa sa nanay ko. At saka pagitan ng kapatid ko, ayan, ang hangganan. Ito, pagitan ng lupa ni Mel, hanggang dun yan. Ito yung dating lupa niya, tapos ito yung sa pagitan ng sa nanay ko. Ayan. Pababa po yan hanggang sapa. Pababa siya hanggang sapa. Mula dito, pababa hanggang sapa. Aray ko. Wala na ditong pinya mapapakinabangan. Puro na ano na, nabansot. Ayan. Ito yung boundary. Kita niyo, may sapa dito. Ayan, pababa. Andun. Puro pinyahan na wala na pakinabang at wala ay, oh, mga ano sila. Mga natuyot at saka niliit ng puno. Bansot. Sayang, oh, hanggang dun. Ito yung dulo eh, ng lupa ng kapatid kong si Melvin. Ayan. Wala naman tanim na niyog. Isa lang, ayan. <laughs> Ano, Simon? Ano yan? Si Pupo? Asan si kuya mo? Oh, dito, boundary.